Sa iba pang balita, mariing pinabulaanan ng Solano Municipal Police Station ang mga kumakalat na maling impormasyon sa social media na nagpaparatang na umano'y kawalan ng aksyon ni Police Major John Anthony S. Sanchez, officer in charge ng istasyon kaugnay ng di umano'y ilegal na pagsusugal sa bayan ng Solano. Ayon sa opisyal na pahayag ng Solano Municipal Police Station, walang katotohanan at walang batayan ang mga paratang na ito na layong sirain ang tiwala ng publiko sa kanilang tanggapan at iligaw ang pamayanan o mamamayan. Binigyang diin ng pamunuan na hindi nila kinukonsinti ang anumang uri ng ilegal na pagsusugal sa ilalim ng kasalukuyang pamumuno. Patuloy umanong isinasagawa ng istasyon ang mga regular na operasyon kontra kriminalidad, pakikipag-ugnayan sa komunidad at pinaigting na mga patrol upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng mga residente ng Solano. Hinimok din ng Solano Police Station ang publiko na isagawa o iwasan ang pagpapakalat ng mga impormasyong hindi beripikado at sa halip ay gamitin ang kanilang opisyal na hotline at social media pages sa pag-uulat ng mga lehitimong isyu at reklamo. Sa pagtatapos ng kanilang pahayag, muling tiniyak ng Solano Police Station ang kanilang paninindigan na maglingkod at magprotekta ng may dangal, integridad at pananagutan kasabay ng panawagang pagtutol sa anumang tangkang sirain ang tiwala ng taong bayan.
IFM News.